Narito ang mga artista na magpinsan pala. The Philippines Showbiz List presents Famous Celebrity Cousins sa Showbiz. Heart Evangelista and Jodi Santa Maria. Kamakailan lang ay ginulat ni Heart ang publiko sa kanyang rebelasyong second cousin niya pala si Jodi mula sa kanyang mother's side. Anya, ang kanilang tunay na ugnayan ay nalaman lang din niya ilang taon matapos niyang simulan ang kanyang career sa showbiz. Pinuri ni Heart si Jodi at inilarawan bilang isa sa mga pinakamabait na tao sa local entertainment industry at isang mahusay na artista. Yeng Constantino and Robi Domingo. Maging sina Yeng at Robi ay magpinsan din dahil sa kanilang middle initial na Eusebio sa mother side ng mga ito. Si Yeng ay kilala bilang si Josephine Eusebio Constantino Asuncion sa totoong buhay, samantalang si Robi bilang Robert Marion Eusebio Domingo. Mikael Daez and Isabelle Daza. Sa isang panayam, sinabi ni Mikael na magpinsan sila ni Isabel. Ayon kay Mikael, hindi raw totoong naging girlfriend niya si Isabel dahil pinsan niya ito. Ang alam niya raw ay related sila parang third or second cousins. Nilinaw din niya na distant relative niya si Isabel sa father's side. Sophie Albert, Bimby Yap and Joshua Aquino. Lingid sa kaalaman ng karamihan, isang Cojuangco ang aktresa si Sophie Albert. Anya, pinili niyang gamitin mula sa kanyang father's side ang pangalang ito. Sa totoong buhay, tiyahin ni Sophie sina Kris Aquino at Mikee Cojuangco. Magpinsang buo ang kanyang ama at si Kris dahil ang mami ng daddy ni Sophie at ang dating pangulo ng bansa na si Cory Aquino ay magkapatid. Kaya second degree cousin ni Sophie sina Bimby at Josh. Ara Mina and Manilyn Reynes. Lingid sa kaalaman ng publiko, magpinsan sina Ara at Manilyn. Ito ay minsang binanggit ni Ara sa kanyang Instagram at nabanggit din nila sa kanilang guesting noon sa talk show ni Marian Rivera. Ngunit malayo na silang magpinsan. Ang kanilang mga lola daw talaga ang magpinsan. Colleen Garcia, Ria, Jella, and Arjo Atayde. Third degree cousins naman ni Colleen Garcia ang magkapatid na sina Arjo, Jella at Ria Atayde. Lingid sa kaalaman ng publiko ay malapit ang magpipinsan sa isa't isa na parang kapatid na din ang turingan. Katunayan, si Ria ang maid of honor ni Colleen sa kasal nito. Karla Estrada and Antonio Aquitania. Pinsang buo naman ni Carla ang kapuso actor na si Antonio Ford Aquitania. Paminsan-minsan ay nakakasama at nakakabanding din umano ni Antonio ang pamangkin na si Daniel Padilla. Marco Gumabao and Gretchen Fullido. Magpinsang buo naman sina Marco at Gretchen. Ang ina ni Gretchen ay kapatid ng ama ni Marco. Ayon sa dalawa, malalaki na sila na may pakilala sa isa't isa. Pero pareho naman daw nilang alam na magpinsan sila kahit hindi pa sila nagkikita. Dahil mas nauna si Gretchen sa showbiz, ang ate ni Marco ang kanyang kaklose.
Marco Gumabao and Barbie Imperial. Sa isang episode ng programang Magandang Buhay ay ibinunyag ni Marco na pinsan niya si Barbie. Pero ang ugnayan nila sa isa't isa ay parehas lang nalaman nung nasa showbiz na sila. Ang kanilang mga lolo ay magkapatid kaya lumalabas sa second cousin sila. Ganun pa man, kahit na bago pa lang daw nila nalamang magpinsan sila, naging malapit at nakilala na nila ang isa't isa. Si Marco pa nga daw ang tumulong noon kay Barbie at nagbibigay payo para mag-move on dahil kagagaling lang nito sa heartbreak. Sofia Andres and Bruno Gabriel. Ang kapamilya actress na si Sofia Andres at kapuso actor na si Bruno Gabriel ay magpinsan din. Ayon kay Bruno, kahit na malayo sila sa isa't isa at madalang na magkita, malapit silang dalawa at palaging nakasuporta sa isa't isa. Tinatawagan din umano siya ni Sofia pag may problema ito dahil may tiwala ito sa kanya. Mavi, Cassie Legaspi and Danny Barreto. Bukas naman sa kaalaman ng publiko na pinsang buo ni Danny ang mga kambal na sina Cassie at Mavi Legaspi. Magkapatid ang kanilang mga amang sina Zoren at Kier Legaspi. Hindi man pansin o lantaran ang pagiging malapit na magpipinsan, ay masaya naman sila kung anong relasyon meron sila. Matatandaang nagpasalamat si Danny sa kambal dahil sa pagdalo ng mga ito sa kanyang kasal. Inigo Pascual and Benjamin Alves. Pinagpala naman with good genes ang magpinsang Benjamin at Inigo. Si Inigo ay anak ni Piolo Pascual na tiyuhin naman ni Benjamin. Sa sobrang dalang nga daw nilang magkitang magpinsan, big deal ito para kay Benjamin. Kaya naman hindi niya pinalampas ang pagkakataon na magpakuha ng larawan noon kay Inigo sabay post sa kanyang social media account. Sa isang panayam, sinabi ni Benjamin na handa daw niyang protektahan ang mga mahal niya sa buhay, lalo na sa mga umiintriga dito. Amy Perez, Lorna Tolentino and Zsa Zsa Padilla. Magpinsang buo sina Amy, Lorna at Zsa Zsa. Ang ama ni Amy na si Abet Perez ay kapatid ng ina ni Lorna na si Eloisa. Ang nanay naman ni Zsa Zsa na si Esperanza ay kapatid ng ina ni Lorna at ama ni Amy. Hindi man hayagang ipapakita sa publiko, ngunit malapit daw silang tatlo at nagkakamustahan. Karylle, Rap and Renz Fernandez. Second degree cousins naman ni Karylle sina Rap at Renz na anak na kanyang tiyahin na si Lorna Tolentino na first cousin naman ng inang si Zsa Zsa Padilla. Isabelle Daza and Georgina Wilson. Magkapatid naman ang turingan ng It Girls na sina Isabel at Georgina na animoy hindi mapaghihiwalay. Pareho din silang kilala sa modeling industry at di maipagkakaila ang taglay nilang beauty queen looks. First cousin ang dalawa dahil magkapatid ang ina ni Isabel na si Gloria at ina ni Georgina na si Aurora. Cruz Cousins. Sino bang hindi makakakilala sa mga magagaling na aktres at magagandang magpinsan na sina Sunshine, Cheryl, Donna at Geneva Cruz? Sila ay mula sa kilalang angkan ng Cruz sa showbiz. Nagkaroon man ng hindi pagkakaunawaan noon ay hindi naman ito nakaapekto sa muling magandang samahan ng magpipinsan.
Rudy Fernandez and Robin Padilla. Parehong nagmula sa kilalang angkan sa industriya ang pamilyang Fernandez Padilla. Ilan sa mga bumubuo ng pamilyang ito ay ang mga bigating action stars tulad na lamang ng magpinsang buo na sina Robin Padilla at ang yumaong si Rudy Fernandez. Ang ina ni Rudy na si Pilar Padilla Fernandez ay kapatid ng ama ni Robin na si Roy Padilla. Gonzales Cousins. Sa taglay ng magagandang mukha at malamodelong katawan, hindi mapagkakailang iisang dugo ang nananalitay sa magpinsang Gonzales. Ito ay kinabibilangan ng kapamilya host actress na si Bianca Gonzalez Intal at mga kapuso actors na sina Dingdong Dantes, Arthur Solinap at Carlos Gonzales. Dahil rin sa iisang mundong ginagalawan sa showbiz ay naging malapit ang mga ito sa bawat isa. Atayde Siblings and Janice Lagman. Pinsan naman ng taekwondo practitioner na si Janice Lagman ang magkakapatid na sina Arjo, Jella at Ria Atayde. Katunayan, ipinost pa ni Arjo sa kanyang Instagram ang pagbati niya sa pinsan ng isa siya sa groomsmen nang ikasal ito sa taekwondo champion na si Japoy Lizardo. Jennylyn Mercado, Cherry and Eliza Pineda. Hindi man pansin na nakararami, pinsan ni Jennylyn si Cherry Pineda at ang dating Goin' Bulilit cast na si Eliza Pineda. Dianne Medina and Maxine Medina. Magpinsang buo naman ang Miss Universe Philippines twenty sixteen na si Maxine Medina at si Dianne Medina sa side ng kanilang mga ama. Mapapansin din ang pagiging close ng mga ito at pagbibigay ng suporta sa bawat isa. Maja Salvador and Deborah Sun. Isa sa mga pinakamalaking angkan sa showbiz ang angkan ng Salvador. Kabilang dito ang batikang aktres na si Deborah Sun at si Maja Salvador. Katunayan, magpinsan ang mga ito dahil magkapatid ang ama ni Deborah na si Leroy Salvador at ama ni Maja na si Ross Salvador. Lizelle Martinez, Nino, Aga and Arlene Muhlach. Ang pamilyang Muhlach ay masasabing isa sa mga haligi ng industriya ng artistang Pilipino. Sina Aga at Arlene ay magkapatid at pinsan nila si Nino at ang yumaong si Lizelle Martinez. Magkapatid ang ina ni Lizelle na dating reyna ng pelikulang Pilipino na si Amalia Fuentes at ang tatay ni Aga. Katunayan, malapit si Aga sa kanyang yumaong tiyahin na tinuturing niyang tunay na ina. Christian Bautista and James Wright. Magpinsan naman ang mga mang-aawit na sina James Wright at Christian Bautista. Ayon kay James, nalaman niya magkamag-anak pala sila nang pasukin niya ang showbiz. Baguhan pa lamang siya noon kaya hindi pa gaanong pamilyar ang mga tao sa kanya. Kaya palagi raw inaakala ng mga tao na si Christian Bautista ang singer na naririnig. Halos magkapareho raw kasi sila ng boses. Pangilinan and Valenciano Cousins. Sina Donnie, Frankie at Miel Pangilinan at Paulo, Gab at Kiana Valenciano ay magpipinsan dahil ang ama nina Donnie, Frankie at Miel na sina Francis Kiko Pangilinan at Anthony Pangilinan ay magkapatid. At ang kapatid nilang babae na si Angeli Pangilinan na asawa ni Gary Valenciano ay ang ina naman nina Paulo, Gab at Kiara. Kitchie Nadal and Rico Blanco. Hindi naman nakapagtataka ang pagmamahal nila Kitchie at Rico sa musika. Sina Kitchie at Rico ay second cousins.
Venus Raj and Coach Rio de la Cruz. Sa isang video interview, inihayag ni Venus Raj na pinsan niya ang negosyanteng si Coach Rio de la Cruz. Sa katunayan, ibinahagi niya na tinatawag din niyang nanay ang ina ni Coach Rio. Dominique Cojuangco and Julia Leon Claudia Dani Barretto. Pinsang buo naman ng magkakapatid na Julia, Leon, Claudia at Danny si Dominique Cojuangco. Michelle Dee and Winwyn Marquez. Magpinsang buo naman ang dalawang beauty queen na sina Michelle at Winwyn. Dahil ang ina ni Michelle na si Melanie Marquez at ama ni Winwyn na si Joey Marquez ay magkapatid. Parehong tinahak nila ang landas ng showbiz at pageantry. Katunayan, hindi sekreto ang kanilang magandang relasyon kung saan ay palagi silang nariyan upang suportahan ang bawat isa. Sharon Cuneta and Ciara Sotto. Lumaking malapit sa isa't isa sina Sharon Cuneta at Ciara Sotto. Pinsang buo ang dalawa, ngunit magkapatid ang kanilang turingan kung saan ang megastar ang tumatayong ate. Magkapatid ang ina ni Sharon na si Elaine Gamboa at ang ina ni Ciara na si Helen Gamboa. Kylie, Bella and Daniel Padilla. Isa sa mga pinakamalaking angkan sa mundo ng showbiz ang Padilla at kabilang nga rito ang magpipinsang Kylie, Bella at Daniel. Pinsang buo sina Kylie at Daniel dahil ang kanilang mga amang sina Romel at Robin ay magkapatid. Hindi man sabay na lumaki ay hindi naman malayo ang loob nila sa isa't isa. Katunayan, inamin ni Kylie na kahit ilang taon na siya sa showbiz ay nasa starstruck siya sa sarili niyang pinsan. Samantala, magkapareho man ang apelidong dinadala sa industriya, hindi naman nakatakas noon sina Bella at Daniel sa intriga ng minsang malink sila dahil na rin sa pagiging malapit nila sa isa't isa. Ngunit agad nilinaw ni Bella na second cousin sila ni Daniel sapagkat ang mama niya at si Romel ay pinsang buo.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!